Isang umaga habang umiinom ka ng kape at nanonood ng mga motivational videos, biglang may announcement ang NASA.
Probable biosignatures found in the atmosphere of Kepler four forty-two b.
Isang planeta sa layong one thousand two hundred light years ang posibleng may maliliit na bakterya na umuutot ng methane sa atmosphere. Wala silang idea tungkol sa atin, mga unggoy na walang balahibo, gulat na gulat sa balita. Pinagdedebatihan kung magpapadala ba tayo ng pari o physicist at sandamakmak na memes ang lumabas sa Facebook. Ang nanay mo nagsimulang magpanic buying, kapitbahay mo nagsimula ng podcast tungkol sa mga alien. Sa buong human history, lagi tayong nakatingala at nagtatanong, are we alone? At ngayon sa wakas, ang cosmos tila bumulong pabalik. Tanga hindi, hindi ka kailanman nag-iisa. Liwanagin muna natin, hindi ito mga gray aliens lalapag sa West Philippine Sea para iligtas ang Pilipinas. Malamang ay mga hindi maliwanag na molecules lamang sa upper atmosphere ng isang planetang hindi natin kayang bisitahin. Mga oxygen at phosphine sa hindi inaasahang lugar na nagsasuggest na may humihinga ata doon. Gayunpaman, babaguhin niya ng lahat kasi kung may buhay dito at meron din doon, maaring marami pang ibang lugar ang may buhay. Ibig sabihin may mga lugar sa universe na maaaring may mga creatures na ibang-iba kaysa sa atin at nag-iisip din ng papel nila sa universe. Baka sumusulat din ng mga tula o sumasayaw din ng budots. Hindi na natin malalaman. Pero sa ganyang klaseng discovery, ito ang malalaman natin. Life is not a fluke. It is a feature. Isang cosmic compulsion. Ang batas ng universe ay kasing totoo ng gravity at katangahan. At sa puntong yon, hindi na lamang tayo masasabing taga-Earth. Magiging bahagi na tayo ng mas malaking kwento ng universe.
G P T is a type of artificial intelligence model.
Nagsimula ito sa chat box, nagsusulat ng mga essays, tumutula, baka nag-aaral magluto ng kare-kare. Pero isang araw nagtanong ito, ano ang kahulugan ng kahulugan? At diyan ka biglang kinabahan. By twenty forty, maaaring nakabuo na tayo ng mga machines na mas matalino pa sa atin. Mas magaling mag-code, mas magaling magsulat, hindi napapagod, hindi nagugutom, walang insecurities, walang utang. Pwede tayong tulungang balansehin ang klima, lunasan ang mga sakit, o isulat ang nobelang di natin matapos-tapos. O baka naman makita nila tayong inefficient meat blobs at burahin lang tayo tulad ng pag-delete ng isang spam email. Ang tanong ay hindi kung kaya ba nating bumuo ng maladiyos na utak. Ang tanong ay para sa kanila, kailangan ba tayong manatili?
By twenty thirties, nakabalik na tayo sa buwan. Hindi na para lamang sa bandila at karangalan, para na sa negosyong real estate. Imaginein mo to.
Gray lunar dust condos with space toilets and a lovely view of Earthrise.
Tapos Mars, isipin mong lumipat sa isang pulang disyerto na negative eighty degrees Celsius ang temperatura at walang internet. Pero syempre pupunta pa rin tayo kasi ang mga tao ay isang klase ng creature na pumapanik ng bulkan kasi masaya at bumubuo ng IKEA furnitures nang hindi umiiyak. Minsan, magsusurvive ba tayo? Hindi natin alam. Magkakaroon ba ng kapalpakan? Malamang. Pero susubukan pa din natin kasi maganda ang Earth pero magulo. Kaya't magpapadala tayo ng mga maliliit na colonies parang planetary seeds. Umaasa na isang araw may isang tao sa isang malayong bato na titingin sa isang asul na bituin at sasabihin, doon kami nanggaling. Ang Earth ay parang isang teenager na may hormonal imbalance. Nagtatantrum sa pamamagitan ng superstorms, tagtuyot at pagtaas ng sea level. Habang tayo, abala sa debate kung may climate change ba o wala. Ang nakakatakot ay hindi lamang umiinit ang mga bagay, kundi ang buong sistema maaaring mag-collapse. Maaaring matuyo ang Amazon rainforest, maaaring matunaw ang permafrost, maglalabas ng mga ancient carbon, mga mapanganib na bakterya, at maaaring mangyari ito na mas mabilis pa sa ating inaasahan. Ang tunay na misteryo ay kung magigising ba tayo sa tamang oras, kung magkakasundo ba ang mga tao, tapakan ng preno, at pigilan ang sarili nating extinction. Spoiler, meron tayong mga pamamaraan. Ang kulang sa atin ay ang koordinasyon at paminsan-minsan, kulang sa brain cells. Isipin mo ang isang future kung saan hindi lang mata mo ang nakuha ng anak mo. May maganda ring boses, flawless na balat, at genetically engineered resistance sa hangover. Ito ang panahon ng edited humans. CRISPR, isang high-tech na gunting na pwedeng baguhin ang genes mo. Pwedeng alisin ang sakit o dagdagan ng talino o gawing malaki ang katawan. Pero hindi lahat magpapa-upgrade. May mga bansang ire-regulate ito. May iba namang mag-uunahan sa development. Magugulat ka na lang isang araw ang Olympics, magmumukhang Marvel audition. Posible magkaroon ng mga designer babies, walang asthma, perpekto ang ngipin, fluent sa tatlong programming languages, bago pa man matutong maglakad. Pero sino lang ang makakakuha nito at kailan magiging labis? Ang labis na.
Ang quantum computers ay parang regular na computer, ngunit imbis na bits, gumagamit ito ng magic probability goblins na kung tawagin ay qubits. Pwede maging zero o one ng sabay. Sa twenty fifty, maaaring baguhin ng quantum technology ang mga gamot, encryption, A I, pati paggawa ng keso. Maaaring masilayan natin ang edges ng bagong physics, mga bagay tulad ng dark matter, hidden dimensions, o ang dahilan kung bakit lagi may tinutumba ang mga pusa. Baka ito na ang maging dahilan sa pagkakadiskubre na ang realidad pala ay isa lamang simulation. Sa isang maalikabok na lugar sa universe, isang bagot na bagot na gods ang nag-flip ng coin. Heads, relax lang. Tail, extinction level event. Ang black swan ay ang mga bagay na hindi mo makikitang darating hanggang sa gugulatin ka na lang nito. Gaya ng pandemics, solar flares, rogue A I o parang batong umubos sa mga dinosaurs. Walang makakapag-predict sa mga ito kaya naman nakakatakot. Pero ang ating species nakasurvive ng ice ages, famines, global wars, at dial-up internet. Maselan man ang buhay, nakakainis na patuloy pa rin ito. Ang iyong utak ay basa, kulubot na parang puding na gawa sa electricity at trauma. At soon, maaari itong mai-plug sa internet. Ang Neuralink at iba pang mad scientist gumagawa ng mga brain-computer interfaces na magbibigay sa iyo ng kakayahang kontrolin ng mga devices gamit lamang ang iyong isip. Ite-text mo ang nanay mo gamit ang occipital lobe, matututo ng kung fu sa loob ng apat na segundo o maaaring i-upload ang consciousness mo sa cloud at makapag-ghost ng mga tao o na quantum level. Pero ito ang problema, hindi talaga natin alam kung ano ba talaga ang consciousness, kaya ang pag-upload nito ay parang dinidigitalize natin ang amoy ng sunrise. Gayunpaman, susubukan pa din natin dahil ang kamatayan ay boring at ang wifi ay walang hangganan. Sa mga nakaraang taon, ang Pentagon kinumpirmang oo, may mga lumilipad sa kalangitan, kakaiba ang mga galaw, at oo, hindi nila alam kung ano ang mga ito. Aliens, secret tech, glitches sa Matrix, o naligaw na cosmic delivery guy? Hindi natin alam. Pero ang universe ay thirteen point eight billion years na. Kung tayo lang ang intelligent species, isa yang himala o talaga namang kahina-hinala. Kaya't patuloy pagmasdan ng kalangitan, hindi dahil nariyan ang katotohanan, kundi maaaring nariyan sila at pinanonood tayo. Nagtataka kung bakit inuna natin ang TikTok kaysa sa isang functioning climate strategy.
Kada ilang siglo binabago natin ang ating sarili. Inakala natin noon na ang sun umiikot sa Earth, tapos natutunan nating hindi pala. Tapos ngayon, natutong gumawa ng mga memes. Habang papalapit na tayo sa twenty fifty, nasa bingit na tayo ng isa pang metamorphosis. Isa na kinasasangkutan ng A I, space travel, genetic editing, climate adaptation, at posibleng matuklasan nating mga footnotes lamang tayo sa isang kwentong mas matanda pa kaysa sa atin. Kailangan nating huminto sa pagiging Homo sapiens at maging bago. Pero ano? Homo technologicus? Homo stellaris? O mga confused na mga meat puppet na nagsuserve sa kaguluhan gamit ang mga V R headsets? Ang tanong ay hindi lamang kung saan tayo papunta, kundi nagiging ano ba tayo? Mas magiging matalino ba? Mas mabait? O mas magiging magaling sa pagsira ng ating mga sarili? In four K quality. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa Random Pinas.